What's up sa inyo, mga boss, amo, manager? Sold na naman tayo, mga boss, 2 units. Dito lang yan, mga boss, sa Cashbomb Shop. Yan, boss. Ang sold natin ay, boss, version 2 na with decals, mga boss. Yan, napakaganda, mga boss. Napakaraming games na yan, mga boss. Tapos ito naman, PSP Street, yan. Sa mga nagtatanong, boss, ito nga pala yung PSP Street. Medyo rare siya. Medyo lang naman. Pero okay okay goods din. Ang pinagkaiba lang na ito, wala siyang wifi, mga boss. Tapos may bala lang siya. Ayan. May balahan. Pero solid to, maganda LCD na ito. Parang LCD siya ng PSP version 3. Tapos ito naman, version 2. Yan, mga boss, okay na. May kasama na yan. Charger, crystal case. Ito sa, ano, sa PSP Street, charger, saka pouch. Wala siyang ano eh, crystal case eh. Not available yung case niya. Tapos may kasama na rin headset. Tapos ayun, may kasama ng 100 plus games, mga boss. So yun, mga boss, okay na okay na to. Padala na natin to. PSP nga pala to ay mula papadala kay Sir Jendi Karampatan ng Zamboanga. Ito Street sa kanya. Tapos yung isa naman ay June Mias ng Santa Cruz, Davao del Sur. Ito, boss, ito sa yung PSP na version 2. So yun, mga boss, okay na to. Padala na, balot, balot na, padala na rin. Payment received na via Shopee Pay. Okay na to, on the way na to, mga boss. Thank you.